Barangay Igpit, Digos City na karon ng asawa. Ma'am, pwede ka maistorya kadali, ma'am, tag-iyas pitaka. Iya. Nana ang uh, asawa katong nagbitbit sa pitaka nga nawad-an. Okay, naa ta karon diri sa Barangay Igpit, Digos City. Na karon ang tag-iya sa pitaka katong giuli ni tatay ngadto kay uh, Kapitan Bukol. So naa diri ang cellphone. Ah, madam, pwede nimo matan-aw to imong post, di ba? Naa kay post ato nga nawad-an ka og pitaka. Okay, naa diri iya nga post. Oh. Mao na nakasulat si Iyang niya ang petsa mao na oh.
November twenty-five.
November twenty-five. Wala lay oras. Oh, okay. Okay na, madam. Ah, bali naa karon siya diri. Ma'am, ah, asa man ka atong higayuna nga nagbitbit og pitaka? Unsa to gunita ra nimo?
Wala, gibutan ako to siya sa bulsa.
Ah.
Then, kato ato na pa kuan, hapon to siya na alas singko padong alas sais. Padong ko groceryhan kami daw sa akong anak nagmotor me.
Ah.
And then pagtanaw ko sa groceryhan, puno pa man, diretso mi sa motor-motor mi padong senior high.
Ah, diri sa Igpit.
Then yes po.
Ah.
Then niliko ni, ni balik namin niya pag abot na namo sa groceryhan, pagtanaw ko sa akong pitaka, wala na.
Mm.
Then mo na to ato dire, gisubay na pud namo, ana, alam mga ngitngit na gayto kay padong na alas sais. Pag pagsubay namo na, wala naman jud namo nakit-an. So nibalik na lang ko, di nagpost ko.
Ah.
Ana, nawala akong pitaka, kinsa nakakita palihog ko uli kay gamitonon, natoy I D ang name kay John Ray Labador.
Mm.
Ang katong I D ha sa kumbana gyud to.
Si Ma'am ba na to?
Yes po, katong I D ha sa K F L pa siya, siya nagtrabaho. Dugay na to, buntis pa ko sa akong anak.
Ah.
And then wala na to gamit na I D, gisulod lang sa akong gisulod lang jud nako sa akong pitaka.
Mm.
Kay ganahan man ako anak magtatan og I D siyang papa now.
Ah.
Then mano to siya.
So, ang nahitabo, dunay mga nag-comment sa imong post.
Oh, daghan nag-comment pero gidedma ra man ako kay wa mo koy angay i-explain sa ilaha.
Mm. Ah.
Sa mga naay mag-interview sa police station dira na ako i-explain, pero sa mga social media wala ko ako angay i-explain.
Ah. Okay. Ah, so ang nahitabo, nahibal-an nimo ang imong pitaka nga naay nag-uli after na nga nahitabo si Kapitan.
Dil, wala pa ko kabalo ana na nay nag-uli kanang akong igagaw lang nakabalo kay nakatan-aw siya sa live ni Kap.
Ah.
Then daghang nagidag nag, daghang nagtag sa akong igagaw, then natulog lang ko ato na time, gipoka ko sa igagaw ko na siya na yang.
Mm.
Nakita na imong pitaka si Janry ni na si mong I D, gitanaw nako ko hala oh si Janry na.
Mm.
Moto lipay nako, nakita ang pitaka.
Mm.
Then taod pagkusil kang Kap, so na change mood ko.
Mm.
Nako nako nakulbaan na unsa maupakuan pa ba ang pitaka ana.
Mm. So unsay nahitabo ang pitaka nimo nauli sa imo?
Nauli na po mga pila pa kaadlaw sa nauli. Kay naman kang chip.
Ah, gikuha sa pulis.
Yes po.
Asa ang kwarta nauli?
Yes po.
Pila kwarta gyud ato?
Mm, kat, basta tres mil kapin to. Eh, katong dos mil sa kong papa to.
Ah.
Katong isa ka five hundred Sa akong mama to, dinay gisi na seven fifty ako amo ato.
Mm.
Then man na to siya.
So nauli intact ang kwarta.
Nauli po.
Mm. After three days na.
Mga three days ato man no. Oh, mga anak.
Ah, okay. So karon unsay ikasulti nimo katong mga nagbas ni tatay, nag-akusar ni tatay nga mga kumbaga mga supporters sa nakapitan?
Kumasulti lang kay kuan. Undangin, oh na, undangan na nila si tatay kay na, kay di man tinuod nag-uli ra man pud siya sa pitaka.
Oo.
Nya nang yawat ra man pud to siya sa kuan, five kilos na bugas nahatag ni Kap.
Oo.
Then na timingan man pud na pagpusil ni Kap, siya jud na kuanan.
Naa siya didto.
Siya jud na aknyuan jud na na siya dito pag uli sa pitaka.
So dili tong tinuod tong mga akusasyon sa mga tao nga si tatay dunay kalambigitan.
Di pod ko ay dili pod siya ka kuan na kuan kay di man pud mi kaila ni tatay.
Wa pud mo kaila.
Wala pud mi kaila ni tatay, di pud ko kaingon.
Ah, sige, salamat.